May kwento ako sa'yo pero huwag ka magagalit. Ha?
Ano yun?
Ah, ano, ayos ka na? Ha?
Eh,
Ito, ganito ang sasabihin ko sa iyo. Halimbawa, ikaw ay maglalaot. Ha?
Oo.
Ikaw ay maglalaot. Di, nandun ka sa laot. Pagdating mo ron na, kuwan ay na, naabot ka ng lakas doon sa laot.
Oo.
Ay ngayon, nalubog ang iyong bangka. Nalubog ang iyong bangka to. Ngayon, sa sawing palad na napasadsad ka pa rin sa isang isla na yon. Napasadsad ka sa isang isla.
Saan yun?
Basta't isla, basta't napasadsad ka.
Oo.
Ngayon, sa tinagal-tagal mo sa isla na yon, nakatagpo ka ng isang baka. Oo, isang baka ang natagpuan mo. Siguro na ano din yung baka na yon. Ay di kayong dalawa ng baka ang nandun na. Kayong dalawa ang magkasama sa isla na yon.
Oo.
Oh, ngayon to, katagal-tagalan, nabuntis ang baka. Ay sino ang ama? Ha? Sino ang ama?
Ewan ko.
Ay, amina na. Amina. Ay, ikadalwa kayo, wala naman makabuntis nun ay amina.
Ba't ko try yun eh, baka yun.
Ah, ay walang ibang makabuntis nun. Amina na, tadalwa naman kita rito. Amina.
Malay ko ron.
Ay, ba't nabuntis yon? Sino mabanat nun?
Ewan ko.
Ay, sige, kaya isip-isip ka ha. Mag-isip ka. Ako maalis muna. Ah, maalis muna ako. Pag hindi mo pa inamin yan, maalis muna ako. Oh, ano? Amin mo na.
Ba't ko amin hindi nagawa yun?
Ay, anong hirap naman itong atin na ito. Ikaw, ay, sinong matira doon? Ay, makadalwa kay Ron na napadpad. Ay, ang laki na ng kabuntisan ng baka. Ay, sinong ama noon?
Malay ko. Ka, matino. Ako ang kinalaman ito sa baka na yun.
Ay, yun lamang. Talagang hindi umamin. Ay, wala akong magagawa kung hindi ka maamin. Basta't yun ay napukan talang at adalwa naman kita. Ay, hindi mo pala aminin ay wala akong magagawa.
Sabi natin kung panganak, kung anong klase.
Oo, sige. Yun pala ay.